Hello guys! Assalamualaikum! Ito, nagbabalik na naman ang inyong lola mag-upload ng mga videos. So, ito, mayroon na tayong minarinate na chicken. Minarinate natin sa yogurt at saka mga seasonings, olive oil at saka nilagyan natin ng asin. Yung pula dyan ay tomato paste yan at saka ating nilagyan ng lemon, of course, at saka black pepper pala. <laughs> Ayan, nailagay ko na yung ibang vegetable sa ating tray, baking pan. Ilalagay na natin yung ating chicken. Tatlo lang yan guys kasi dalawa lang kami ni Mr. Cupido kumakain yan. So ayan, ilalagay na natin sila guys. So ayan, sinasalansan na ng lola nyo. Tapos, yung mga natitira natin mga vegetables, ilulublob natin doon sa ating natitirang sauce para mas malasa. Ayan, nailublob na natin guys yung mga vegetables. Tapos saka natin ilalagay dyan sa ibabaw ng ating mga chicken. So, nailagay na natin guys. Hindi natin na ipapakita kasi wala akong tagahawak ng camera. Mahirap mag-video mag-isa. Sira na yung aking tripod. Ayan, nailalagay na natin yung mga natitira pang tomato at saka sibuyas. At saka nilagyan din natin siya ng olive guys. Green olive at saka black olive. Ayan, nakikita niyo na yung mga ating ilalagay. Oh, ayan, ilalagay na natin sila. Tapos, wala tayong foil guys. Nakalimutan ng lola niyo yung foil. Kaya wala tayong maitatakip ng foil dyan. Inutusan ko si Mr. Cupido bumili ng foil. Hanggang ngayon di pa ako dumating. So, ang gagawin na lang natin, maghahanap ako ng malalagyan dyan. Kasi hindi natin pwede ilagay sa oven na ganyan. Naka-open kasi hindi maganda yung pagkaluto niya. So, ngayon, maghahanap ang lola nyo. Maghanap tayo ng plastic na yung pang-oven. Mayroon ako. Alam ko mayroon ako noon eh. So, tambay lang kayo dyan muna guys. Maghahanap yung lola nyo. So, ayan guys, nakahanap na ako ng plastic. Yan, mayroon naman pala akong isang natitira. Ayan, hindi yan nasusunog guys. Pang oven talaga yan. So, ilagay ko na. Hindi ko na ipakita sa inyo paano ko ilagay kasi walang tagahawak ng aking camera. Ayan, nailagay ko na siya guys. So, ngayon, ilalak natin siya. Mayroon siyang lock. Ayun, nailak natin siya. So, ilalagay natin sa oven mamaya. I-update ko lang kayo pag naluto na.
Tapos na po ang ating niluto na hapunan. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo. Gawin nyo din ito, masarap to, promise.